Mo ni ang Santo Niño, simbahan sa mga Katoliko diri sa uh, Cebu City, mga kahilot, no. Ang nakanindot ani nila kay taga Domingo mamasyal yun ni sila diri sa Santo Niño tungod sa ilang pagtuo. Mo ni siya, puros ni siya buhi, wala ni patay diri. Oh, matay lang. Ala quarter to one, mga kahilot. Mo na karon ang ano diri sa tuang oras. Taod mag-alauna na, no. Yan nata diri sa ay shopping center diri sa gawas. Sa Santo Niño de Cebu. Humana ni sila og kuan kanang dasal ni Santo Niño. Kay mo man ni ilahang patron diri sa Cebu. Mo na sila nga naa sila diyan na nagpaampo, mga kandila, ilang ikuan ang kandila, sunugon para nga masunog ang ilahang kanang kaluluwa habang buhi pa sila. O na, na may mga kandila dito.
Mayong hapon, mga igsoon ko diha ni Kristo, palihog manindog para sa mga pag-ampo.
Na. Unya og gigutom na mo dito sa sulod, mutaon mo diha og Jollibee, na Jollibee.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Santo.
Yan. Kaon na lang mo diretso diha.
The Jubilee Prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom.
Na, oh. Iba na lang ang mga negosyo nila diri sa gawas sa may simbahan. Kay mao man na ilahang negosyo.
May your grace transform us into tireless cultivators for the gospel.
Magpa kuan kanila. No. Mo ni ang gawas sa simbahan. Grabe pod ang mga pag mga business, tubig, kumpleto.
May the seeds transform humanity and the whole cosmos in the sure.
Tanan nga gusto nimo diri.